Ibig mong sabihin, kahit mapatunayan natin na si Bobby ang pumatay kay Andoy, hindi siya pwedeng parusahan?
Ganun na nga po yun, Nay. Ide-detain lang daw siya, tapos i-evaluate. Pagkatapos ang pwede na rin daw po siyang umuwi.
Eh, hindi naman yata tama yun. Ibig mong sabihin, dahil may sakit siya sa utak, hindi na siya makukulong?
Wala po tayo magagawa kasi ganun po yung batas natin eh.
Abay, walang hustisya yung batas na yun. Nakapatay siya. Dapat siyang parusahan. Eh, paano kung mangyari ulit yun? At magwala ulit siya? Hindi siya pananagutin? Hindi naman pwede yun.
Oh, pero Nay, hindi naman po siya palalabasin ng ospital hanggat hindi nasisigurado na okay na talaga siya.
Pero G, may point si Nay Loida. Paano naman tayo makakasiguro na okay na nga si Bobby kung nagwawala siya ng dahil sa kondisyon niya? O what if isa sa atin sa bahay yung mapagbalingan niya? Nakakatakot yun.
Kung ano, pa paano yan, sis? Gusto mo ba lumipat muna tayo ng bahay? Baka tayo isunod nun, ha? Ayoko ng ganun, ha?
Nay, paano naman si ate? Baka saktan siya ni Kuya Bobby.
Bahala siya. Pinili niyang kampihan ng asawa niya, magdusa siya. Simula ngayon, hindi na natin siya iintindihin, ha? Hindi na siya bahagi ng pamilya natin. Oh.